Hello mga guys! Welcome back to my channel, Jess Automotive mga guys. Yan. Nakalas na yung ano, yung mga dapat kalasin. Ano yung mga dapat kalasin? <laughs> Andito naman tayo. Yan, timing belt, oil seal, tensioner bearing, o kaya idler bearing. Yan. Konting paliwanag tayo dito mga guys. Kasi ito, kung mapansin nyo po, Hyundai po ito, ito. Taran! Ayan. Pero gagamitan natin ito ng ano, pinagbabawal na teknik. Ito, taran! Kung mapansin nyo ba, may apat na ano na dyan. May ilawan natin, ano? Malabo eh. Ayan guys, ulitin natin. Ah, yung pinagbabawal na teknik. Ah. Ito na yung mga apat na oil seal. Ayan. Camshaft, camshaft, crankshaft, balancer. Balancer. Ayan. Ito po yung binabanggit natin minsan. Ito yung binabaliktad natin. Kung mapansin nyo mga guys, may tama dito yan. Ito kasi yung una nakakabit, nakaganyan po yan eh. Dito po yan oh. Hmm. Kasi dito po ito. Ito yan. Yan. Ngayon, para mapasave natin yung customer, baliktarin natin. Instead na ito ang gagamitin natin, dito naman. Yan. Pansin nyo ba? Oh, ganito rin gagawin natin dito sa ano, sa kabila, itong maliit. Kung ito ba, may tama dito, dahil na ganyan po yan. Yan. Baliktaran naman natin. Ganito rin. Yan. Para huwag bili ng bili. Okay. Yan. Bago natin ano to, bago natin lagay itong mga oil seal na yan, itong apat na yan. Yan. Ang ginamit natin dito, pinagbabawal na technique. Tandaan nyo mga guys ha. Hyundai yung ginagawa natin, pero gagamitan natin ng ano, pang Mitsubishi, pang L three hundred, Mon, uh, Montero, Adventure. Yan. Yan yung mga oil seal na ginagamit dito eh. Bago natin ikabit yan mga guys. Yan, tandaan nyo po, walang ano, walang grasa. Grasa natin yan. Ito, pagtiyagaan nyo na lang po ito. Ganito lang tayo rito. Hmm. Kunin mo ano, yung martilyo na maliit. Yan. one zero.
Kasi mga guys, yung ano na yan, yung uh, grasa na yan, dito po kasi yan, lubrication yan. Yan, halimbawa nakakabit na po niyan yan. Yan, kung umiikot po niyan, yung grasa po, naka doon, doon lang, nakaibag dito lang. Kasi, yan. Di ba ang hinohold nito, langis. Halimbawa po nakakabit na ganyan. Langis dito. Pero kung lagyan natin ng grasa dito, katulad nito, may grasa na. Uh, iwas friction. Kasi ang tumatawa dito, kaya minsan mga guys, kaya may tagas yan. Nakatama po niyan dahil sa luma. Yan. Napudpod, kinain. Kaya baliktarin natin. O, sana itong mga ginagawa ko, maintindihan nyo para hindi kayo maloko ng mga ibang mekaniko. Yung mga puro pabili na lang. O kaya si Mister Bili. Dito ga mga guys, since two thousand, ginagawa na natin to. Yung mga L three hundred dati. Yan. Ah, diba, nakumpleto na. Ang ginamit natin mga guys, ito, apat na oil seal. Yan. Tapos ang gagamitin natin, yung balancer, ito. Balancer belt, Mitsubishi rin. Itong timing belt po, Mitsubishi rin. Yan. Tapos yung tensioner bearing, ah, N T N. Yan o, pang L three hundred. Kita nyo. Yan. Ito naman, yan, pang ah, G M B rin po niyan. Yan. Kita nyo po, G M B po ito, G M B, yan. Yan ang brand. Tignan nyo yung original mga guys. Kasi nyo po, ah, nakalagay dyan dito ah. G M B rin to eh. Ayan o. Yan, mabasa nyo po yan. G M B. Yan. Yan, G M B. Yan. Ayan, G M B yung ano, yung dalawang, yung maliit, N T N, yung sa timing belt, G M B. Tapos itong mga apat na oil seal, ipapasok na natin yan. Yan, halika na, sir. Kunin mo yan, oh, martilyo. Pasok natin.
Dapat makita, no? Tulad dito.
Martilyo maliit. Yung martilyo maliit, hindi nyo ginamit.
Alisin na natin to. Ah. Yan mga guys, itong ginagawa natin, hindi natin tatapusin to. Basta uh, pinaliwanag ko lang po yung mga dapat gawin. Kung paano magpalit ng timing belt, maglagay ng grasa. Eh kasi po, yung pagpa-start nito, wag na. Kasi sa ginagawa ba naman natin itong araw-araw, ah, hindi natin, hindi na, ibig sabihin, hindi natin sasablay dito. Basta mga guys, ang timing nito, bawat timing po, ito, kita nyo po ito, timing mark yan, ganun din dito. Bawat isang ano po niyan, tapos itong injection pump, ito, dito. Ayan, lagay muna natin yung oil seal. Sir. Okay. Hmm. Umpisa na natin, camshaft. Yung ano, yung martilyong maliit. Yun. Ah, sir, oh. Magaan yung ano, dapat yung martilyo na ano, yung putol. Ano yung yung putol? Ayan mga guys. Pinakuha natin muna yung ano, yung martilyong putol kasi mali yung maliit, tumatalbog lang. Oh, lagyan na natin dito. Dito. Kuha ka na ano sir, yung eksaktong sakit, yung ilang ano ko kahapon. Kasi kahapon mga guys, meron tayong ginawa rin ganito. Starex din. Yung mas malaki. Malaki ba?
Pangdiin ko lang to. Pinangdiin lang natin dito. Yan. Tapos ito, crankshaft dito. Yan. Okay. Yung isang balancer. Ito, yung maliit. Ito. Ito yun. Ayun. Okay na.
Crankshaft dito. Crankshaft dito sa taas. Ito. Balancer. Yan. Ito sa taas. Cam camshaft. Sa baba rin yung maliit balancer. Okay. Ah, uh, sige sige, taas mo. Ayan mga guys, ganun lang po. Uh, ulitin po natin, bakit ko po linagyan ng grasa. Kung pansinin natin po mga guys, yung minsan kasi yung original, kailangan ng ano yan, ng grasa. Kaya, kasi kung walang grasa po niyan, mas madaling maudpod. Kaya kung yung mga mekaniko minsan, yung mga oil sila na bibili na original talaga na, uh, halimbawa sa mga Toyota, yung mga camshaft, crankshaft, sa flywheel, minsan may grasa po yun. Etong mga Mitsubishi, kadalasan wala. Pero sa Toyota meron po, kaya yan, doon tayo nag-base. Kaya ganun lang mga guys. Uh, kung paano tayo naglagay ng oil seal. Putulin na lang natin dito for the next video. Start na tayo rito. Bye bye.